As Mother's Day today, I would just want to say something um may tungod sa akong mama. Ang akong mama, kuan gid to siya kanang unsa ni, naa gid siya pagka istrikta, of course, because ra pod kay badlungon pod ang para sa ako, badlungon ko sa una sa gamay pa ko. Pero sa una kabalo naman ko ato maglungag. Nya si mama kay kugihan kay na siya gikan na siya sa narbaho man na siya sa una gyud. Narbaho na siya nya nagpa nagpa kuan ra, nagpa inadlawan, init kaayo unya. So kabalo naman ko atong luto sa una, makahinumdom gyud ko atong mama nga kuan kanang ay kani laging bata ta, hilig kita magdula-dula, no, magdula sa silingan, magsuri-suri inana ba, Mang, manulong og dula sa silingan. Unya wala ko kabantay sa oras nga late na diay, ting uli na to, ting uli ng mama. Unya pag-abot uh, sa pag-abot gyud niya kay kuan man kanang pag-abot niya naunhan naunhan man ko niya, una siya naabot sa balay ayha ko. Tuwa pa ko sa silingan gadula atong panahon na makahinumdom ko. Ay wa na pagtawag sa akong pangalan, "Rosemary!" Pagtawag sa akong pangalan, gadala na sa mama og bunal, kuan sa bayabas, kanang kanang sanga ba sa bayabas. Wa na gi, giapas ma ay na priti na akong hadlok ko ana, wa na hi, bunalan gibunalan kay nganong gibunalan? Wala man ko galungag unya gikapoy ba kay mama ato. Unya dapat siyempre ikaw mabilin, ikaw gyud maglungag, wa man galungag mao tong nabunalan. Bisag mamunal to si mama kay kuan ba gyapon kanang uh, siyam mi kay igsuon, no, pero namatay ang isa, walo na lang mi. Kanang kuan ra gyud si mama, kanang grabe kay siya maningkamot sa una para mabuhi mi. Magpakaon mi, mang mangguna sa katubahan, manarbaho tanan-tanan. Ako magulang pod nga isa motabang sa iya sa una. Um, ang kalisod sa atong inahan, no, uh, dili gyud nato mabayaran ang ilang gipang-agian. Ang gipang-agian nilang kalisod di gyud nato, di gyud ta makabayad sa ilaha bisan pag kapila pa ta mag di ta kabalos gyud. So mao na nga dili lalim, no, dili lalim ang isang as a mama nga para kamot lang gyud para mabuhi imong mga anak sa grabe kalisod nga na dinis sa baan ako eh. Grabe kalisod nga naagian. So imbis kay gipapahuway nato siya na magtrabaho, aya pa hinuon siya nagsakit kay ang iyang uh, lawas na anad magud sige lihok, nag-anad sig lihok. So sa mga naay mama dinha, palanggaa gyud niyo yung mama kay ano pag wala na may ginikanan, lisod kuan, mingawon gyud mo. Lahi gyud ang kamingaw nga walay ginikanan.
Ang uban naa pay na wala nay papa, naay mama, ang uban naay papa, walay mama. Ang uban wala na gyud parents para nako. Ang uban kumpleto pa sila. You're very lucky nga kumpleto pa inyong ginikanan. So you have to show them that you really love them. Then you know, ipa-feel sila nga love gyud nimo, love gyud nimo sila. Kay once wala na sila, dili dili na na nila ma-feel, dili wala na gyud basta. So mo mo na ako masulti. So mingaw mingaw biya ko sa mama kay gadamgo gyapon ko sa iyaha kada gabi eh. Um nya sa akong damgo buhi kay si mama. So I hope nga kuan kanang ug aha man siya ron kay syempre nakapahuway na pud siya sa iyang mga pag-antos. So mao ra na guys, lisod kaayo mag mag one year pas mama sa June eight. Mag one year pa siya. Sakit kaayo palandungon bis although bisag tigulang na siya, we'll say seventy-nine, pero daghan pa man gud kaayo mga bisag ninety dinhi buhi pa man gani. Depende ra man gud na, di ba, sa kaagi pod sa kinabuhi nga kanang hard worker inana ba, mao nang lisod kaayo. So para sa naay mga inahan ug may naay amahan, ikuan gyud ninyo, ipakita inyong gugma. Usahay ma, naa may uban nga kanang papa nga nag papa nga kanang masayop ang papa, naa mama nga nangasayop. Ang uban mo biyaan ilang pamilya, ang uban ana-ana, pero bisag inana ilang gibuhat, inahan gyud gihapon na sila. Dayon kuan, naa gyud na sila love gyapon sa mga anak nila. Bisag musulti ta gipangbiyaan at gipangbiyaan no, inana no, abandon na abandon ang iyang mga kuan, pero sa ang ilang gugma na wala gyud na nawala guys. Promise me, wa gyud na nawala. Kuan lang na siya kanang murag sa tawhanon makasala gyud ba, makasala gihapon, pero ana gyud ang kinabuhi. So yeah, enjoy lang ang kinabuhi guys. Thank you.